Hi, good morning po sa inyong lahat. At ayan, papasukin po natin itong aking succulent house. So ayan guys, hindi po tayo masyadong busy ngayon. Kaya ayan, punta dito muna tayo sa ating mga alagang succulents. At medyo ano na po sila oh. Malaki na sila dun sa kanilang pinagkakalagyan. Kaya kailangan ko pong ilipat. Ayan, ganyan lang po akong magtanggal. Hindi na ako nag, ano, hindi na po ako naglagay ng gloves. Kaya ay apurahan lang. Maglilinis naman ako mamaya ng kuko ko. So, ayan, dami ng ugat. Dito po natin siya ilalagay sa, ayan, yung extra kong pot doon. So, ito po yung aking extra pot. Niready ko na po sa kanya. Kaya, ito. Lagyan natin ng, ayan, malaking pot na po ito. Pero tingnan nyo, oh. Ang bilis niyang lumaki. So, ayan. Dito po muna siya ngayon. At, tingnan nyo yung kanyang, ito po, oh. Meron po siyang baby. Ayan, oh. Kukunin natin. Tanggalan naman po natin ito ng mga flowers to. Ayan. Ito pong mga ganito, tingnan natin kung pwede siyang maipropagate din. Hindi ko na inantay mag-ano, meron siyang tumutubong ano, parang ano niya, baby niya. Hindi ko na naantay. So, ayan oh. Ito yung ating baby na nakuha. Tatanim natin ito. Tanggalin natin itong mga dahon-dahon na yan. Okay? So, ayan, nakapagripat na rin po tayo ng ating mga lumalaking succulents. Ayan. Ayun oh, meron pa rin siyang baby dito oh. Ayan oh. Ang dami. So, ayan. Medyo linisin po natin ang ano.
Ito naman, lalagay ko doon sa mga propagation ko. Yung pot ng pinaglalagyan ko ng mga propagation ko. Yan nga po, maging itong si Shabiana Haim natin ay inirap, iniripat ko na rin po para nakaka-lessen po tayo ng ating mga gawain ngayon dito sa ating mga, ano, mga halaman. Kawawa naman sila. Yan, ganda na nila ngayon. Oh. Yan, malaking pot po yan. Oh. At maging yung ating mga campfire, ayan. Ito po si Crassula Capitelia Campfire. Ayan po. Ganito po siya kapag stress na stress siya sa lamig. Ayan, ito po yung nandun lang siya sa sulok kasi eh. Kinuha ko na rin po para mailagay sila sa isang lagayan. Para pagka kumapal po, napakaganda pong tignan yan. Katulad po nitong kanilang mother plant. Ayan oh. Ganda oh. Kapag po hindi taglamig, namemerde, nagiging berde po sila. At kapag taglamig po, eto yan. Ganyan sila. So, ayan, mag-iikot-ikot na lang po tayo ngayon. At mm, nakailang repat din po ng ating mga succulents ang nagawa ko. Kaya, ayan, nakagawa po tayo kahit paano ngayon. Dahil may libre po tayong oras at bukas na naman po ay magtatrabaho na naman tayo. So, heto na nga po ang ating mga succulent. Two weeks po tayong hindi napasyal dito at ngayon nga ay titignan natin kung may mga problema na sila rito. At ayan nga po, nadiligan ko na rin sila kani-kanina. Wala na po akong nakitang may problema sa kanila, kundi natutuyo na lang sila. <laughs> Ayan. Ito po yung ating si lipstick. Ito yung tuyo po kanina yan. Ang gaan-gaan niya. Ngayon mabigat na. So, yung mga succulent natin ditong mga dati ay okay po sila. At meron po silang, ayan, si Miranda po ay meron ng mga babies na lumalabas. Ayun pa po, oh. At ayan, hindi ko alam kung ito ay babies pa rin o uh, yung bulaklak po niya. Pero ano, parang babies po siya eh. No? Hmm, di ba? At ang ating si Carl's Crested. Ayan. Ang ganda. At si Echeveria Bump. Namatay na po yung iba kong mga uh, ano dito, Carlis.
So, yung anak po ni Afterglow, bago siya namatay ay binigyan pa rin tayo ng mga babies. Ayan. Ito po yung isa. Ito po yung isang side na puro succulent ko nga po rin to. At meron pa po dito sa kabila. Ito naman po yung aking mga ano dito, Graptoveria. Si Purple Delights na napakaganda. Kahit pabayaan nyo po yan dyan, hindi yan madaling mamatay. Hindi siya maselan. At mabilis pong magparami to. Katulad niyan, tingnan nyo po yung naparami ko na dito, oh. Ayan, oh. Ang dami na nila. So, ayan pa po ang ating mga Purple Delights. Nagkalat na po dito. Ayan. At ayan pa. So, heto yung mga bagong propagation ko galing po sa leaves. Ayan, lumaki na sila. At heto pa po. Ayan, mga ano po, marami na po ako na i-propagate. Ito po pala yung kanilang bulaklak, oh. Ngayon lang po ako nakakita ng bulaklak ng Purple Delights. Ang tagal ko ng mga alaga yan, no. Ngayon lang po ako na, uh, ngayon lang po siya namulaklak. Ayan, ang dami, oh. At ito pa yung panibagong mga propagation ko galing sa leaves. Ayan. Ito naman po si Super Bomb. Ayan, ito yung mga anak-anak niya na to. Siguro ito pagka tinanggalan ko ng ano to dito eh. Marami pa rin po doon sa ilalim. Yung ating si Ghost Plant. Ayan, oh. Ang dami niya na, oh. Ang lago-lago na. At ito naman po yung ating si Cubic Frost. Nagtumpukan na sila rito, oh. Ayan. May ano na po si ano, oh. Sino nga ba ito? Si Black Prince. Mm. Meron na siyang baby. Ayun, meron pa, oh. Magkabila. Ito naman yung aking mga ano dito. Ayan, ang gaganda, oh. Yung mga pinagtututumpok ko rito mga ano, mga succulents ko. Hmm.
Ayan oh. Ito naman si Trumpet. Ayan. Ang laki niya na oh. Ayan, ganda ni Crispate Beauty. Nagpropagate na po ako ng ano nito, dahon nito. At nakita ko nga mga tumubo na. Pakita ko sa inyo. Ayan po oh. Ayan. Meron na tayong Crispate Beauty. At ito naman po, not sure, not so sure po kung ito ay si Variegated Bluebird. Pero yun po yung pagkakatanda ko sa kanya eh. At yung mga tinusok-tusok ko po rito, ayan, lumalaki sila. Lumalaki na sila, ayan oh. Ayan. Ayan yung ating mga variegated. At ito naman yung ating uh, mga Carlis. Hmm. Ayun, lumaki na sila oh. Tingnan nyo, ang liit-liit nila. Ganito lang sila nung inilagay ko. Ito yung iba, lumaki na. Pero ito, mga naiwan. Ayan oh. Dito po sila galing. Ayan. Meron na naman tayong ipopropagate. Ayan. At ito si Black Prince. Ito si Snow Peach. Lumaki na rin si Snow Peach. At yung ating mga propagation ng leaves ng ating si Lovely Rose, ito na po. Yan. Ayan, dami na nating mga alaga. Ngayon ko lang uli sila nakita uli. Napagmasdan, napakaganda. Hmm, ito, dumami na po yung ating ano, si Fantasy. Ayan oh. At yung Ellen natin, ayan. Ay, ano nangyari? Ayan oh. Alam niyo po, maraming ibon dito laging gagala-gala, nakakainis. Laging pinupuntahan itong aking mga mga succulents. Ewan ko kung bakit. Ayan oh. So, ayan na, bisita na po natin itong mga alaga kong mga succulents. Hanggang sa muli po at see you on my next video. Bye!